Ang main reason kung bakit namin ginawa tong bagong video training series na to ay para matulungan yung mga Pinoy entrepreneurs at yung mga Pinoy na nagbabalak pumasok sa ganitong klase ng business. Gusto namin ma-share sa kanila, gusto namin maituro sa kanila yung mga personal strategies na ginagamit namin. Gusto namin maituro sa kanila yung mga bagay na ginagawa namin sa business namin at nakatulong sa amin para makapag-produce ng result. Okay? Gusto namin silang maturuan kung paano sila magkakaroon ng mas maraming leads, mas maraming customers, paano sila magkakaroon ng mas maraming sales at commissions dun sa business nila. Ang number one goal namin is to help them create success para finally maabot na nila yung time at financial freedom na matagal na nilang gustong makuha. Alam kasi namin kung ano yung pakiramdam na nag-struggle financially at yung pakiramdam na nag-struggle ka sa business mo. Alam namin yung pakiramdam na nag-struggle ka at feeling mo parang ikaw na lang yung taong hindi nagkakaresulta, yung mga partners mo, na pag-iiwanan ka na, alam mo yun. Alam kasi namin yung pakiramdam na yun dahil kami mismong tatlo naranasan namin yun nung nagsisimula pa lang kami. Malamang pare-parehas lang din naman tayo ng reason kung bakit tayo pumapasok sa ganitong klase ng business. Gusto natin mabigyan ng magandang lifestyle yung family natin. Gusto natin magkaroon ng best lifestyle para sa sarili natin. Gusto natin mabili yung mga bagay na gusto nating mabili. Gusto natin mapuntahan yung mga lugar na gusto nating mapuntahan. Ang main reason kung bakit namin ginawa tong video series na to ay para matulungan yung mga fellow Pinoy entrepreneurs namin na ma-achieve at makuha yung mga pangarap nilang yun.
Ngayon may ginawa kaming free video training series na magtuturo sa Pinoy entrepreneurs ng dalawang pinakamahalagang bagay para makapagbigay sa kanila ng success sa kanilang mga business. Kahit na ano pa yung business nila, itong dalawang bagay na to ang kailangan nilang aralin at i-master para dalhin ang business nila sa next level. Ano yung dalawang yon? It's traffic and conversion. High quality traffic o high quality source of prospect ang isa sa pinaka-key ingredient para sa success ng business mo.
Natanong mo na ba sa sarili mo, ang ganda naman ng opportunity na pinopromote mo, ang ganda naman ng products na binebenta mo, ang ganda naman ng services mo, pero walang bumibili, walang nag-a-avail ng services mo, walang sumasali sa business opportunity na pinopromote mo? Yan din yung eksaktong tinatanong ng maraming business owners, entrepreneur, affiliate marketers, okay, and networkers. Karamihan sa business owners, meron naman silang pinoprovide talaga na magandang products, magandang opportunity, magandang services. Pero hindi nila alam kung paano ba nila ipapakita sa marami at tamang tao yung website nila or yung offer nila. Aminin man natin o hindi, kahit gaano pa kaganda yung opportunity, products, and services na pinopromote mo, kung hindi naman nakikita ng marami at hindi tama yung taong nakakita nito, okay, wala ring saysay yun.
Simply put it this way, lots of targeted traffic ang lifeblood ng business mo. Ito yung dahilan kung bakit namin ginawa tong free video series na to. Okay, para matulungan kang makapag-drive ng maraming traffic at para matulungan ka namin na makapag-convert ng maraming sales. Okay, actually, may papakita ako ngayon sa'yo dito sa Mac. At ito yung magpapatunay kung gaano ka-importante na magkaroon ka ng sapat na knowledge kung paano mag-drive ng traffic at mag-convert ng sales sa business mo. Okay? Tingnan natin to.